Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito tayo kay Kuya. So ang ginagawa po ni Kuya ay louver decorative po, no? Ang timplada po dito, isang karatilya na isang sakong simento at apat na karatilya na buhangin, isang timba na tubig, dalawang kan na molasses, 160 pieces po ang palabas dito sa louver decoratives ni Kuya. Tama po, Kuya?
Ang louver 160, ang 130 ang decor.
Ah, ang decor. So ang louver 160 piraso ang palabas. So ulitin ko po ang ginagawa po namin. Commercial po ito ng Louver Blocks. So ang timplada po dito, isang sako na semento, apat na kartilya na buhangin, isang timba na tubig, dalawang kan, dalawang takalan na molasses, tapos 160 piraso po ang palabas niya. Ngayon, sa hindi pa nakapag-follow ng Facebook page natin, follow na po kayo, Jem Hardware and Coco Lumber, ang Concrete Products, Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber, ang Concrete Products, Canitoan Branch, at saka Jem Hardware and Coco Lumber, Tambo Macasandig Branch, at saka sa ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr., at saka sa ating YouTube channel, Felix Tan Pagikan Jr., at saka sa ating Instagram, Felix_Pagikan2000. Ayan. So para updated po kayo sa mga bagong video natin, no. Kuya, maraming salamat po, Kuya, sa paunlak mo sa amin, ha. Ayan po si Kuya. Thank you so much and God bless po sa ating lahat. Ayan.